So guys, welcome back again dito sa aking YouTube channel. So ako po ulit, si KUYAJES Moto. So, nakita nyo naman sa ating thumbnail. So yung ating CB125 na hindi bumabalik yung kanyang kick spring. So kickstarter pedal pala. So naputol po yung kanyang return spring ng kickstarter. So tuturo ko po sa inyo kung paano ito palitan, ano. So hindi na po natin bubuksan yung right side, yung clutch side. So bago tayo magsimula guys, syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe, i-hit nyo yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video kagaya nito guys. And then huwag nyo kalimutan i-like and share yung ating video. So shoutout po sa lahat ng mga naka CB125. So syempre guys, itong si CB, pag naputol yung ating return spring ng kickstarter, so kailangan nyo pa rin syempre biyakin yung makina. Ibababa pa rin yung makina. Ayun nga lang, yung ating right side, so yung kung tawagin yung clutch side, andun yung clutch lining. So, no need nyo na po siyang baklasin. So, dudukutin na natin yan guys. So, yung mga dumi-dumi sa paligid ng crankcase, so kailangan natin tanggalin or linisin. Kasi possible na pumunta yan sa loob ng ating makina. So, ito naman guys, medyo kinat ko na dahil meron na naman akong overhaul ng CB. Ilalagay ko na lang yung link anong video kung paano mag-overhaul ng CB125 or magbuo ng CB125. So syempre kalsin nyo yung cover sa ating cylinder head at keep note, lagi nyo pong itatap dead center ang ating makina pagkakalsin nyo ang cylinder head. Dahil pag hindi siya nakaka-top dead, babaldag po ang kanyang camshaft. So pwede po magkatama ang ating valve. And then, tanggalin ang nut ng magneto, 17 mm. Gumamit ng puller. Tanggalin ang tornilyo ng ating timing sprocket. Cam chain sprocket dun sa ibabaw. And then, tanggalin nyo yung mga roller. So, lahat po ito ay sa left side natin halos gagawin. So, dun sa kanan, wala na tayong gagalawin. So, yan po yung tornilyo ng kanyang mga roller. So, tatlo yan. And then, yung apat na nut ng ating cylinder head ng CB125. Meron siyang apat din na washer. Dalawang 8 mm na mahaba. So, yun yung nagdudugtong sa ating cylinder head at sa ating cylinder comb. So, yun yung ating block kung tawagin. So, once na nakalas nyo na, pwede nyo nang hilahin ang ating cylinder head, ang ating block.
And then yung ating timing chain. Yan. And then syempre, kalasin na rin natin ang ating piston. So, pagbabakin natin, so kailangan natin tanggalin yung piston dahil pwedeng gumalaw yung ating crankshaft, baka magka-damage pa yung ating piston. And then guys, yung tinanggal kong huli niya, yun, yung maliit na tornilyo. So yun po yung pinaka-tornilyo ng ating, kumbaga yun yung breather, yung drain ng ating tensioner. So kailangan tanggalin nyo na yon para hindi nyo na kailangan tanggalin yung kanyang bolt sa ilalim. So yung maliit na tornilyo na may na mayroong tanso. So para mapisa niyo yung ating tensioner. Kasi meron siya na nakatago sa ilalim ng tensioner na tornilyo para mabaak yung ating CB125. Yun. Yan. So meron siya nakatago sa likod nun. So hindi nyo siya mababaak pag hindi nyo tatanggalin yung tornilyong yon. And then kalasin nyo lang lahat ng mga bolts ng ating crankcase. And then, syempre, konting pukpok. Gamit po tayo ng rubber hammer or plastic hammer. So yun naman, ang CB, madali siyang paghiwalayin yung crankcase. Hindi naman siya ganun kahirap. And then, ito na yung ating spring. Yun, putol. So, kailangan na natin yung palitan ng panibago. So, kukuha lang po tayo ng flat screw para sungkitin yung ating special washer. So, hindi po siya basta-basta washer. Yung gitna po niyan is hindi perfect circle. So, yan po ay maganit tanggalin. So, siya po yung pinakalock ng ating collar na plastic. So, yan po yung nasa gitna ng ating return spring. Siya po yung naghahawak. So, yun naman is makakalas nyo. Madali na tanggalin yan. And then, makakalas nyo na yung ating return spring. Yan po yung return spring ng CB125. So, naputol na. Kaya siya ay nalalaspog na. And then, syempre, huwag kalimutang linisin yung paligid nung at sa surface ng crankcase dahil wala po siyang gasket. Ang ilalagay lang po natin dyan is gasket maker or triband. So, yung parang toothpaste. And then, yan po ang ating code ng return spring ng kicker. So, yan po ay parang wala pang 80 pesos. Parang 70 plus lang. Pakamura lang guys. And then, sa pagkakabit naman ng ating return spring. So, yung ating kicker assembly or yung kicker shafting natin is meron siyang butas. So, papakita ko sa inyo guys. Tananananan. Yun. Doon nyo po isusuot yung kuntil ng ating bagong return spring.
Yan. So kagaya po ng aking ginagawa. So yan guys, bago nyo isuot yung paa dun sa butas ng crankcase, ilalagay nyo muna yung collar. Kasi pag yan, ayan, katulad ng ginawa ko, pag yan, isinuot nyo na agad, mahihirapan kayong ilagay yung collar. So kailangan, tanggalin nyo muna ulit.
Sigarilyo, gusto mo?
Inot nyo yan. So uunahin po natin yung collar.
May papagawa ka, no?
So tinanggal ko ulit. Ipasok nyo lang po yung collar. Itapat nyo lang doon sa pinakakontel. Meron siyang baak sa gitna. And then, tsaka nyo po ilalagay yung pinakapaa doon sa butas ng crankcase. So ganyan lang po kasimple.
Kahit mamaya na lang.
And then, pisa. Yun, lapat na lapat na yung ating return spring ng kicker.
Pare, ano yun, ang minor nun, hindi binabawasan.
And then, syempre, yung ating washer, yung pinaka-lock washer niya.
Nga lang battery, ano, kanina pa ako remote ng pantadya ko sa kicker, umandar.
So, huwag nyo kakalimutang ilagay.
Umandar. Oo.
So, wala na po yung pacing.
Isang tadya ko.
Kahit saan na po yan nakatapat.
Gawa pare na ano,
So, napaka-basic lang.
kagabi balik sa una, kagabi na rin sa unahan, gawa ng siguro
Ganun lang kadali, guys. And then, linisin natin yung surface ng ating crankcase. And then, lalagyan natin siya ng lotion. So, yung lotion po, mahalaga po yan. So, kung tawagin is yung triband. Yan lang po yung pinakasil ng ating crankcase. So, wala po siyang pa-gasket na papel or gasket na bakal. So, yan lang po is parang lotion. So, kailangan nyo lang pong patuyuin bago nyo pagdikitin yung ating crankcase. So, kita-kita nyo naman guys, hindi na po natin binuksan yung right side. So, ganyan po ako maglagay ng lotion. So, lahat po ng part na kita nyo sa crankcase na pwedeng lusutan ng langis, kailangan po nating selyaduhan yan. Lalo na sa part ng mga tornilyuhan, so kailangan meron siyang triband or gasket maker. So ito naman guys, pagkataklob natin ng ating crankcase, so ito yung ipa-fast forward ko na. So hindi nyo, yun naman eh meron na akong ano niyan, video. So syempre lalagay ko na lang doon sa ano, sa link yung description. Yung sa description yung link. Sorry, baliktad. And then pag natuyo na, syempre lalagay nyo rin pampadulas, yung mga shafting, para pagpasok is suwabe. So ganun po tayo in real life. Kailangan lang natin padulasin para madaling ipasok. And then pati mga bearing ng crankcase, huwag niyo pong kakalimutan lagyan ng oil para suwabe ang ikot. And then boom, pwede na natin pagtag-upin ang crankcase.
So, gagamitin nyo lang po siya ng konting pokpok wrench. Yan po kung tawagin yung ating rubber hammer is pokpok wrench. So, syempre, mild lang yung pokpok natin. Huwag natin kakasobrahan. Yan naman is napakadali lang ipasok. And then, double check nyo syempre yung ating sigunyal kung umiikot ng ayos. Pati yung ating counter shaft. Ilagay ang mga bolts, syempre. Huwag kakalimutan ng mga bolts. Tandaan kung saan inilagay at kung saan, kung gaano kahaba yung mga nakalagay sa butas. Once na nahigpitan na natin yung mga bolts ng crankcase, so kailangan nyong i-double check yung ating crankshaft or yung sigunyal. So kailangan suwabeng-suwabe ang ikot niyan mga kuys. Once na nahigpitan na natin. So ako kuys, pag naghihigpit ako ng crankcase, hindi talaga ako gumagamit ng pneumatic or ng impact drive. Dahil hindi ko pa masyadong control yung aking impact drive. So kailangan mano-mano muna, no? So suwabe yung ating ikot ng crankshaft. So kailangan guys ganyan yan. Pag nahapitan nyo na yung mga bolts, kailangan nyo siyang i-double check. Eto na guys yung ating fast forward. So yun po si Rachel pumasok sa parts room. Nasaan na yan? So guys, ilalagay ko na lang po yung link sa description ng ating CB125 na pagbubuo. So yun naman is basic na. So yun lang talaga yung ating pinaka-tutorial, yung pag nabiyak na natin kung paano siya magkabit ng return spring. So kita nyo naman, napaka-basic lang. At no need nyo nang tanggalin yung ating clutch side. So nice ko lang po i-shoutout ulit. Mag-shoutout muna tayo. So shoutout sa PTRA family. So sa lahat po ng chapter namin. So sa lahat po na may mga TMX na gustong sumali sa aming grupo, TMX 155, Supremo 125 in any model. So pasok po kayo sa aming grupo. So kailangan nyo lang po is valid license and syempre legal documents ng ating motor. So guys, after nitong ating mabuo yung ating CB125, yung makina. So hindi ko na rin po sa inyo papakita kung paano isalpak dun sa chassis. So ipapakita ko na lang po sa inyo pag buo na siya. So yung papakita ko sa inyo yung ating kicker is bumabalik na siya. So bumabaldag na. Dahil okay na yung kanyang return spring. So guys, hanggang dito na lang. Maraming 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 salamat sa panonood nyo. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, syempre huwag mong kakalimutan mag-subscribe, i-hit ang notification bell, Pa-like and share po ng ating video and mag-comment down ka na rin ng iyong mga question dahil yan po ay aking sasagutin. So God bless guys and ride safe always. Kicker mo na sir, kicker mo. Sunod-sunod. Kahit patay mo sir. Yun. Okay, ayos na, bitaw mo. Yun, nabalik na.